Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Noong nakaraang linggo, pinagnilaya natin sa mga pagbasa ang tema ng pagiging propeta. Maalala ninyo na mula rin sa mga pagbasang ating napakinggan, napulot nating aral na hindi madali maging propeta. Bakit kamo? Dahil mahirap ang kanilang tatahaking misyon. Sa linggong ito, pinatunayan pa rin ng mga pagbasa ang hirap na ito na tatahakin ng isang propeta. Mapansin ninyo sa unang pagbasa, aklat ni Propeta Amos. Binahagi niya sa atin ang isang pangyayari kung paano siya kutyain ni Amasias, isang saserdote sa Betel, nang wika sa kanya, "Bulaan kang propeta, magbalik ka na sa Huda, doon ka na maghanap buhay sa pamagitan ng iyong paghuhula." Ganun na lamang ang binitawang masakit na salita ng taong ito laban kay Amos. Hindi lamang yan, maging sa Ebanghelyo, narinig natin kung papano mismong si Jesus nagbigay ng paalaala sa kanyang mga alagad. Bago niya sila sinugo, anong sabi ng Panginoon sa kanila? Pinaalalahanan sila ni Jesus na sa kanilang paglalakbay, huwag silang magdala ng anuman maliban sa tungkod. Huwag nila, huwag silang magdadala ng pagkain, balutan, salapi, sa kanilang lukbutan o bihisan. Dagdag pa ng Panginoon, kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang dako, umalis kayo roon. Makakaranas rin sila ng mga tao na hindi sila papakinggan, na hindi sila tatanggapin. Kaya nga, ito ang masakit na katotohanan na minumulat tayo ng mga pagbasa. Mahirap ang tatahaking misyon ng mga propeta. At sa kanilang pagpapahayag, mayroong tatalikod at magagalit sa kanilang pangangaral. Subalit mapapaisip tayo, kung ganun pala na mahirap ang tatahaking misyon ng mga propeta, eh bakit pa rin may mga tumutugon?
Bakit pa rin may mga nais maging propeta? At yan rin sana ang mapulot nating aral. Huwag lang natin titingnan, mahirap ang misyon. Huwag lamang natin titingnan, may magagalit sa atin, may tatalikod sa ating pagpapahayag. Ang tingnan natin ay ang mas malalim na dahilan bakit dapat nating tugunan kung paano tinugunan ng mga alagad ni Jesus ang misyon ng pagpapahayag ng mabuting balita, ng katotohanan, ng kabutihan. Ano nga ba ang malalim na dahilan? Kung ating babalikan ang mismong liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, sinabi niya rito, magpasalamat tayo sa Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa ating pakikiisa kay Kristo. Kung merong malalim na dahilan, bakit tinutugunan ng isang propeta ang panawagan sa kanya ng Diyos para magpahayag ng mabuting balita, para magpahayag ng katotohanan, para magpahayag ng tama? Ito iyon. Ang pagpapalang espiritual na tinatamo ng sinumang propeta. Ano nga ba ang nilalaman ng pagpapalang espiritual kung ating susuriin? Mga kapatid, hindi ito tumutukoy sa ari-arian na matatamo natin. Hindi ito tumutukoy sa yaman. Hindi ito tumutukoy sa karangalan. Hindi ito tumutukoy sa katanyagan at kapangyarihan. Ang tinutukoy ni San Pablo ay karangalang espiritual. Na kung tutuusin, maaaring tamuhin ninuman, maging bukas lang naman tayo sa kalooban ng Diyos. Halimbawa ng pagpapalang espiritual, kapag sinisikap mong maging malapit sa Diyos palagian, ikaw ay tumatamasa ng pagpapalang espiritual. Anong natatamo noon kapag palagi kang malapit sa Diyos? Una sa mga biyaya, ikaw ay malalayo sa lahat ng kapahamakan.
O di naman kaya, panatilihin ka ng Diyos na mabuti ang iyong kalusugan. Kaya mag-isip ka ngayon, anong mas mahalaga sa lo? Maging mayaman? E kung sakitin ka naman, lahat ng iyong ipon mauubos lamang sa kakabayad, sa pagpapagamot, sa pagkonsulta sa mga doktor. Anong mas maganda? Mas maganda ang magpinagpalang espiritual, ang pagiging malapit mo sa Diyos, ikaw ay pinagkakalooban ng ano? Magandang kalusugan, mahabang buhay. Isa pa lamang yan sa mga biyaya, sa maraming biyayang espiritual. Kaya nga, ito palagi ang alalahanin natin, bakit dapat nating tugunan ang paanyaya ng Diyos kung tayo ay tinatawag na magpahayag ng mabuting balita, kung tayo ay tinatawag na magpahayag ng katotohanan, kung tayo ay tinatawag na magpahayag ng tama, ang pagpapalang espiritual. Dahil kung ating ngayong tatamasain ang pagpapalang espiritual na ito, ito ang mag-uudyok sa atin na gumawa ng maraming kabutihan sa mundo. Yan ngayon ang nilalaman sa ebanghelyong ating napakinggan. Nang tinahak ng mga alagad ni Jesus ang hamon na magpahayag ng mabuting balita, ano ang kanilang tinamasa? Hindi man pansarili, pero nakagawa sila ng maraming kabutihan para sa iba. Una, narinig natin, kaya humayo ang labindalawa at nangaral sa mga tao na pagsisihan nila at talikdan ang kanilang mga kasalanan. Kapag ang tao ay tumatamasa ng espiritual na karangalan, nais niya ang pagbabago ng kanyang kapwa. Siguro naman yun rin ang nais natin. Alam natin sa ating lipunan, talagang maraming tao rin ang hindi nabubuhay at walang takot sa Diyos. Bakit mo ginagampanan ang pangangaral, ang pagpapahayag ng kabutihan? Dahil nais mo na baguhin ang mga taong nagkakasala, ang akayin sila na magbagong buhay at mamuhay sa kabutihan. Dahil kung yan ay magkaroon ngayon ng bunga, tayo rin bilang isang pamayanan ang makikinabang. Isipin mo na lamang, meron kang bisikleta, meron kang motorsiklo. Kung ang ating pamayanan ay nabubuhay sa kabutihan, hindi ka matatakot na iiwan yan sa labas ng iyong tahanan dahil alam mong walang magnanakaw diyan. Sino nakinabang sa pagpapahayag mo ng kabutihan na akayin ang mga makasalanan magbagong buhay? Tayo bilang isang pamayanan. Subalit kung hindi mo gagampanan ang pagpapahayag, ang pag pangangaral upang ang mga makasalanan ay magbagong buhay, ibig sabihin ayaw rin nating baguhin ang ating lipunan. Kaya nga may dahilan kung bakit tayo nangangaral. May dahilan kung bakit nais nating akayin ang makasalanan magbagong buhay. Nais nating baguhin ang mukha ng mundo na ang ating mga pamayanan namumuhay sa kalooban ng Diyos. Ikalawang hinahangad sa pagpapalang espiritual na iyan na natatamo natin, nais natin mag ang pagpapalaya sa mga inaalihan ng diablo. Yan ang narinig natin sa Ebanghelyo. Sabi rito, pinalayas nila ang maraming demonyo sa inaalihan nito. Marahil sasabihin natin, eh Father, pinag-uusapan na natin diablo. Kaya ko bang umutos at paalisin ang diablo? Maaaring sa buhay natin hindi tayo makakaharap ng ganoong sitwasyon. Pero alam natin sa ating buhay na may mga sadyang tao na nagbibigay ng tinatawag na pahirap sa mga taong nasa kanilang paligid. Halimbawa na lamang, sa loob ng isang tahanan, mga magulang, minsan may mga anak tayo, binibigay natin ang gusto nila para tiyaking makatapos. Pero may mga anak na sadyang talagang nagpapabigat sa kanilang mga magulang. Sinusuportahan ka, pinag-aaral ka, pero anong ginagawa mo? Ang ginagastos sa'yo, sinasayang mo. Inaasahan sa'yo, mag-aral ka. Pero saan ka? Nalululong sa balka, barkada, nalululong sa bisyo. Sinasayang ang panahon sa kakalaro ng computer.
Mga kapatid, may mga magulang at may mga tao sa ating lipunan, yan ang dinadala na bigat sa buhay. Kung ikaw ngayon ay inatusan na maging propeta, anong hangad mo? Na ang mga taong ito mapaalalahanan, na ang mga taong ito mapaka- makausap, mapakinggan ang kanilang pinagdaraanan. Sa pamamagitan nito, pinapagaan mo ang kanilang pinagdaraanan na hirap sa buhay kung may mga problema sa kanila. Halimbawa doon ang problema sa mga anak. Dahil alam natin, bilang mga tao, marami tayong pinagdaraanan. Kailangan rin natin ng mga taong mapahingahan ng ating mga bigat sa buhay. Di mo kinakailangan, sabi ko nga, literal na magpaalis ng diablo. Pero kaya mong magpaalis ng bigat sa mga balikat na pinapasan ng ating mga kapatid na may mga pinagdaraanan. Kung marunong ka lamang makinig, magbigay ng payo at pag-asa sa kanila. Yan ang ginagawa ng propeta. Ikatlo, sa pagpapalang espiritual na ito, nais rin ng isang propeta ang pagalingin ang maraming may sakit. Narinig natin sa Ebanghelyo, pinahiran nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit. Anong tinutukoy na sakit na ito sa ating lipunan? Mga kapatid, kung tutuusin sa ating lipunan, may mga kapatid rin tayo na tunay na may mga karamdamang pinagdaraanan. Anong ginagawa ng isang propeta? Ang isang propeta nagbibigay ng pag-asa sa mga taong ito. Ang kanilang pagkukumusta, ang kanilang pagdalaw, ang kanilang pananalita na nagbibigay ng pag-asa na ang mga may sakit natin sa lipunan ay huwag panghinaan ng loob. Ito ay nagbibigay na ng lunas sa kanila. Di man natin sila mapagaling ng lubusan. Subalit ang mabubuti nating gawa tulad ng pagdalaw, tulad ng pagkukumusta, tulad ng paglalaan ng oras para sila kumustahin at alagaan, nagagampanan natin ang isang pagpapagaling sa mga taong may mga karamdaman.
Ito ang pagpapalang espiritual na tinutukoy ni San Pablo. Ginagampanan ng mga propeta ang kanilang tungkulin, mahirap man ito, dahil sa pagpapalang espiritual na siyang nag-uudyok sa kanila upang una, naisin ang pagbabago ng kapwa-tao. Ikalawa, naisin ang pagpapalaya sa mga inaalihan ng demonyo. At ikatlo, naisin ang paggalingin ang maraming may sakit. Kaya nga, tunay na mahirap ang ating tatahakin kung tayo ay tutugon sa panawagan ng Diyos na maging tagapagpahayag ng mabuting balita. Subalit, nariyan ang kanyang biyaya upang tugunan ito at magampanan natin ang pagpapahayag ng kabutihan dito sa lupa. Di man natin hanapin na tayo ay pagpugayan, sa uli alalahanin natin na ang lahat na sumasabuhay sa kalooban ng Diyos at higit sa lahat tumutugon sa kanyang panawagan, sa huli ay kanyang ginagantimpalaan, di man makamit sa lupa, tiyak sa susunod na buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.